Napakahalaga ng pananatiling kalmado kapag nasa ilalim ng pressure. Nakakatulong ito sa atin na makapag-isip ng malinaw. Nakakatulong ito sa atin na makagawa ng magagandang desisyon. Kapag kalmado tayo, mas kaya nating harapin ang mga mahirap na sitwasyon. Mas maiwasan natin na lumala pa ang mga problema. Ang buhay ay puno ng mga pagsubok. Nahaharap tayo sa pressure sa trabaho, sa ating mga relasyon, at sa ating personal na buhay. Ang pagkatutong manatiling kalmado ay mahalaga para malampasan natin ang mga pagsubok na ito ng maayos. Nakakatulong ito para manatili tayong mahinahon at makahanap ng mga solusyon. Sa pamamagitan ng pananatiling kalmado, mababawasan din natin ang stress at pagkabalisa. Ang pressure ay maaring makaapekto sa ating mental at physical na kalusugan. Pero, kapag nanatili tayong kalmado, mapoprotektahan natin ang ating sarili mula sa mga negatibong epekto ng stress. Tandaan, ang pananatiling kalmado ay isang kasanayan na maaring mapaunlad sa pamamagitan ng pagsasanay. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa kahalagahan ng pagkakaroon ng kalmado at pag-aral ng mga praktikal na pamamaraan, lahat tayo ay maaring maging mas matatag at mas handa sa pagharap sa mga pressure ng buhay. Ang pressure ay maaring magmula sa maraming bagay. Ang mga deadline sa trabaho, mga problema sa pera, at mga issue sa relasyon ay maaring humantong sa stress. Ang pagsasalita sa publiko, mga job interview, at mga pagsusulit ay mga karaniwang sitwasyon kung saan nakakaramdam ng pressure ang mga tao. Kahit ang mga pang-araw-araw na sitwasyon, tulad ng traffic o mahahabang pila, ay maaring magdulot ng pressure. Mahalagang kilalanin ang iba't ibang anyo ng pressure. Ang kamalayan na ito ay nakakatulong sa atin na maghanda at magkaroon ng mga paraan para makayanan ito. Iba-iba ang nararamdaman ng bawat tao pagdating sa pressure. Ang nakaka-stress sa isang tao ay maaring hindi nakaka-stress sa iba. Mahalagang malaman natin kung ano ang mga bagay na nagti-trigger ng ating stress. Sa pamamagitan ng pag-unawa kung ano ang nagpapastress sa atin, makakagawa tayo ng mga personal na estratehiya para manatiling kalmado. Tandaan, ang pressure ay bahagi ng buhay. Hindi natin ito dapat iwasan ng tuluyan. Ang mahalaga ay matuto tayong pamahalaan ito ng maayos, para hindi tayo madaig nito. Maraming paraan para manatiling kalmado kapag nasa ilalim ng pressure. Ang isang epektibong paraan ay ang malalim na paghinga. Kapag tayo ay stressed, nagiging mababaw ang ating paghinga. Ang malalim at mabagal na paghinga ay makakatulong para bumagal ang tibok ng ating puso at kumalma ang ating mga nerbiyos. Ang isa pang mabisang paraan ay ang positive self-talk. Kapag tayo ay nasa ilalim ng pressure, madali tayong mag-focus sa mga negatibong bagay.
Ang pagpapalit nito ng mga positibong salita ay makakapagpalakas ng ating kumpiyansa at makakatulong sa atin na manatiling kalmado. Mahalaga rin ang pagpapahinga. Ang paglayo sandali sa isang nakaka-stress na sitwasyon, kahit ilang minuto lang, ay makakatulong sa atin na makapag-isip ng malinaw. Sa oras na ito, maaari tayong gumawa ng mga nakaka-relax na aktibidad tulad ng pakikinig ng musika o paglalakad. Tandaan, ang paghahanap ng kung ano ang pinaka-epektibo para sa iyo ang susi. Subukan ang iba't ibang paraan at isama ang mga ito sa iyong pang-araw-araw na gawain. Seksyon apat. Totoong Katatagan, mga halimbawa sa totoong buhay. Isipin natin ang isang surgeon sa operating room. Araw-araw silang nahaharap sa matinding pressure, hawak nila ang buhay ng ibang tao. Ngunit, nananatili silang kalmado at nakafocus, umaasa sa kanilang training, at malalim na paghinga para magawa nila ng maayos ang kanilang trabaho. O isipin natin ang isang atleta sa isang championship game. Sobrang intense ng pressure, dala nila ang bigat ng expectations ng mga tao. Nananatili silang kalmado sa pamamagitan ng pag-visualize ng kanilang tagumpay, pag-block sa mga distractions, at pag-focus sa kanilang training. Ipinapakita ng mga halimbawang ito na posible ang pananatiling kalmado kahit nasa ilalim ng pressure. Sa pamamagitan ng pag-aaral mula sa mga taong mahusay sa pagharap sa mga high-pressure na sitwasyon, makakakuha tayo ng mahahalagang aral at estratehiya. Tandaan, lahat tayo ay may mga huwaran na nagpapakita ng kahinahunan. Obserbahan sila, matuto mula sa kanilang mga pamamaraan, at i-apply ito sa sarili nating buhay. Seksyon lima. Paghahanap ng iyong sentro, mga mahahalagang aral. Ang pananatiling kalmado kapag nasa ilalim ng pressure ay isang kasanayan. Kailangan nito ng pagsasanay at pagkilala sa sarili. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa ating mga triggers at pagbuo ng mga coping mechanisms, malalampasan natin ang mga mahihirap na sitwasyon ng maayos. Tandaan na huminga ng malalim, magsagawa ng positive self-talk, at magpahinga kung kinakailangan. Hanapin ang pinaka-epektibo para sa iyo at gawin itong bahagi ng iyong pang-araw-araw na gawain. Ang pananatiling kalmado ay isang paglalakbay, hindi isang destinasyon. Ang buhay ay laging may mga pagsubok. Ngunit, sa pamamagitan ng pagmaster sa sining ng pagkakaroon ng kalmado, mahaharap natin ang mga ito ng may kumpiyansa at katatagan.